Hello po mga kaiba, maayong buntag, um, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan po. Uh, ito po, um, i-update na naman namin yung ano, pagluto namin ng ulam sa umaga. Ayan. Uh, sana ano, manood pa rin kayo ng videos ang ginagawa namin. Yan po ang gulay. Ayan po. Man, ulit-ulitin ko talaga to na magpapasalamat talaga sa lahat ng mga nag-subscribe, sa lahat po ng mga nag-comment, sa lahat po ng sa lahat po ng mga ano, mga nag nag-comment at saka tumingin po sa mga salamat. At saka sana po hindi kayo magsawa na manood ng mga videos po namin. Ayan po, at saka uh, ingat-ingat lang po din kayo palagi. Yan lang po ang masusukli ko sa inyo na sana mag-amping, uh, mag-amping sa kanunay o ingat palagi kayo, lalo na sa mga ginagawa nyo sa, sa araw-araw po. Kasi lagi nyo kaming sinasabihan na mag-ingat kayo din po, mag-ingat po kayo. Ayan po. So, uh, samahan nyo kami sa aming uh, uh, pagtutos o pagbalot po ng aming ibibinta na ulam. Ayan. Uh, shout out po sa inyong lahat. Ayan, Ayan po, uh, lalo na kay Sir Leo Ramirez at sa po kay, kay Ma'am Lovelyn Hits uh, seventy-six fifty-eight. Ayan po. Shout out po sa inyo, sa inyo at saka kung sino po yung uh, gusto po magpa-shout out, um, uh, sabihan niyo lang ako. At saka isa-shout out po ko kayo.
So ayan po mga kaiba, no?
Ayan, shout out po sa lahat ng mga comments at saka sa lahat po ng like, nag, nag-views.
Ayan, sinasaing na po namin yung ano, yung halang-halang po na manok.
Uh, shout out sa inyong lahat. Ayan po, tara!
Ayan po. Ayan, yung medyo madilim po siya mga kaibigan kasi ano po, um, hindi pa masyado pong ano, mali, wala pang, hindi pa hayag. Ayan. Tapos wala pa kami, hindi pa kami nakalagay na ano dyan, na ilaw. So ayan po, lalagyan po namin yan kasi ano, medyo madilim siya. Ayan po. At ang oras na po niyan is five, five fifteen ng umaga po. Ayan. Ayan po. So, ganyan po kami magluto ng halang-halang na manok. Ayan.
So, ayan po. Parang umuusok-usok po siya. Nasaan na po? Ayan. Ah, nilulunod na po yung ano, yung malunggay o kamunggay. Ayan. Para po may ano po siya, may, may dahon o para po ano, maging makulay po yung ano, pag maluto na parang ano, parang masarap siya tingnan. Ayan. Ayan po. Sana po no, ah, hindi kayo magsawa po na manood ng mga videos ko. At saka po, hindi pa kayo, hindi kayo magsawa na sumuporta po sa akin o sa amin po. Ayan. So, ano, hinihintay ko lang po yan na ano, yung parang luto na talaga. Ayan po. So, parang ano, bumukal-bukal talaga siya. Ayan. Shout out po no sa lahat mga ng mga nag-comments ko. Salamat. Shout out sa inyong lahat. Ayan po, hinaha, inain ko na po. Ayan po yung resulta niya. Ayan po mga kaibigan. Ayan, kaibigan, kaibigang Eva, ayan. Ayan, sana po maubos to. Ayan po. Ayan, mag-ano na kami, mag, magsimula na kami na magbalot, ay, magputos. Ayan po mga kaiba. Ayan, kasama ko pala si Jabar. Ayan, para po madali kami mag, magputos ng ulam. Para po ma, ano na, maibenta na. So, ayan. Ano po, pino-voice over ko na lang. Kasi, ano, ah, sobrang ingay po sa labas. Saka yung mga iro o yung mga aso. Ano, tahol lang tahol. Kaya po, ano ko na lang, nag, ano na lang ako, nag-voice, eh, voice over. Ayan po. So, ayan mga kaiba, ayan. twenty pesos yan mga kaiba. Okay lang kaya yan mga kaiba, no? twenty pesos yan ay ganyan po kadami. O, maliit lang ba yan mga kaibigan? Okay lang siguro yan, no? twenty pesos. So, ayan si Jabar. Ano, parang kinukuha niya yung ano, yung, anong tawag nun, yung mabango, yung um, tangad, tangad yan sa Bisaya, tangad. Ano kaya sa Tagalog ang tangad? Ayan. Ayan na po.
So, ayan po, no. Medyo mataas po ito, kaibigan. Sana po hindi kayo magsawa po na tumingin. At saka, lagi din kayo mag-ingat. Ayan. Mag-ingat kayo. Lalo na sa mga, ano, mga ginagawa o mga trabaho nyo, mag-ingat kayo. Ayan. At huwag nyo po pabayaan yung mga sarili nyo. Ayan. Ayan po. Ayan, twenty pesos. Ayan. Dinagdagan ko pa kasi parang ano, parang naliitan po ako. Tas nakakatawa po yan, kaibigan, kasi si Jabar palagi po nasasabi na tama na daw, tama ka, kasi ano daw, marami na. Tas ako kasi ano, parang naliliitan ako eh, kaya dagdag ako ng dagdag. Ayan, tingnan niyo mga kaiba. Ayan po. Ayan. So, ito po yung ginagawa na namin. Ano po, sa umaga talaga, para hindi talaga kami ma, ma ano, masyadong mahirapan kung ano po yung ano namin, uulamin, pag maubusan po kami ng bigas. Ayan po. So, makabili na kami kasi may ano kami ng konti, maka, ano yun, makaginansya. Ayan po, makaginansya po kami ng konti niyan. So, makabili na kami ng ulam, tas mag, mag ano kami, magbilin kami ng ulam para po may maulam din kami. Ayan. Minsan din gusto bilihin ni Jabar para daw may ano, anong tawag nun? Yun daw, ah, pasiuna na bumili, anong tawag nun? Ayan, kaya po. Binibili niya yan pag mag, ano kami, magbilin kami ng isa, binibili talaga niya. Para daw, ano tawag, sinabi niya, uy, ano, buhay na mano. Ayan, para daw may buhay na mano. So, yung binibilin na kainin namin, binibili niya talaga yan. Ayan. So, ayan po mga kaiba, no? Yan po mga ginagawa namin. Ano po, sa uma, sa matag, ano, matag umaga, matag buntag. Ayan. Shout out sa mga Bisaya. So, makasabot ang Bisaya, no? Kung mag, kung magbisaya ta. Shout out po sa mga Tagalog. Shout out sa tanan. Ayan, shout out. Amping sa kanunay. So, ayan, amping mo, permi. Tapos, dili makalimot na, ano, mag, magdasal bago kayo pumasok sa trabaho nyo. Magdasal talaga. Ayan.
Ayan, pinigilan ako ni Jabar. <laughs> Tama na daw. <laughs> Ayan po. Pinigilan niya talaga kasi ano, parang ano na daw, marami na daw. Tas sa tingin ko parang konti lang daw eh. Tas twenty pesos po yung ano, yung pagbenta. Kaya ayun po, ano po, pinigilan na talaga ako ni Jabar. Kasi iniisip niya siguro na ano, ano yun. Kasi may sasabihin pala ako mga kaiba, no? Kasi ito palang niluto namin na ulam. Ayan. Sa kanya talaga to, kay Jabar talaga to sa umaga. Kasi yung sa akin naman yung barbecue, di ba po nakikita nyo yun? Ayan, akin din, akin din yun. Yung barbecue sa hapon. Hindi din niya siya nakikialam sa ano ko nun, sa, sa ano, kung ano yung maabot, ganyan. Tapos mag-ano na kami, mag, kung ano yung ulam, sabi niya, Eva, ano yung ulamin natin, may ano ako dito, yan. Mag-abot-abot na lang kami. Yung ano ba yung tawag yun, magtipon-tipon ng pera. Ayan po, para po may mabili kami. Kung ano po yung ulam, kung wala na pa kaming bigas, ayan. Mag-abot na lang kami ng pera sa isa't isa. Ito yung maano ko. Kasi adan din po mga kaibigan, no? Ano, nagmuhatag po siya. Ayan. Kung ano, lalo na po kung ano, may, may kita po siya doon sa ano niya pag, ano yung tawag, naghukay ng lupa. Yung ano po, nag, ano, ginto. Ayan po, kasi minsan din, hindi, hindi din, ano, malaki yung makikita niyo doon. Pero malaking tulong na din kasi po. Yan, lalo na sa anak niya po, ano, yun, ganun po. At saka, ano po, may libangan din yung anak ko. Nagustuhan niya kasi yung magluto. Saka gusto niya ila dyan kasi may ano po, may ano yun, butin daw doon. Kaya doon siya nagluluto. Ayan po, sana po suportahan niyo ang anak ko. Ayan, napakabait po ng anak ko na yun. At saka yung anak po din ni, ano, ni Jabar. Yun, sama-sama din yan sa ate niya kasi mag-aate siya kasi nga ayun. Mas, mas matanda yung ano ko, o magulang yung anak ko kaysa ano, sa anak ni Jabar. Kaya po nag-aate siya sa kay Apple. Ayan. So, ayan po, sa naghahanap po ng anak ko, ayun, ano po, ang, um, ano, uh, ayun, pina, papayagan ko na lang pag mag, gusto niya magpunta sa Kuya Jan niya. Kasi nga po may T V doon. Kaya okay lang po kasi po, ano, bata, ganyan. Ayan po. Tas ano naman siya, uh, masugo naman siya dito sa bahay. So, pagkatapos ng ano niya, ng trabaho niya, ayan, payagan ko na siyang mag, ano, maglaag. Ayan po mga kaiba.
At saka po, ano, abangan nyo mga kaiba, no? I-update ko din si Adan kung ano yung ginagawa niya doon. Ayan, para malaman nyo din kung paano din mag, ano, maghukay ng ginto. Ayan po, abangan nyo yan mga kaiba. Ayan, gagawin namin yan para po, ano, kasi may, ano, may, may mga, ano po, nagtanong nasaan daw si Adan. Kaya po, i-ano ko din doon, i-update ko din kayo kay Adan. Kung gaano ba yun, ano ba yung mga ginagawa niya, ano, madali lang ba, or sobrang hirap ba, ganyan po, para po makikita nyo din kung ano yung kaibahan po sa gawain ng maghukay ng ano, ginto daw yun. Ayan po. So parang malapit na yan matapos mga kaiba, no? Ayan, sana po hindi kayo magsawa na manood po ng mga videos ko. Paulit-ulit na lang po ako mga kaiba. Ayan po, sana po maintindihan nyo rin ako. Ayan. Ayan, basta po, ingat kayo lagi. Um, magdasal. At uh, bago matulog, magdasal. Pagising sa umaga po, magdasal. Lalo na pag ano, pag magpunta na kayo sa mga trabaho nyo. Ayan, magdasal talaga. Ayan po. Ayan lang po talaga para magabayan tayo ng ano po, Panginoon, ng poong may kapal po. Ayan lang po, ma maisukli ko sa kabutihan nyo sa akin o sa amin po. Kasi po napakabuti nyo kasi po nag-subscribe kayo sa akin, nanood kayo ng videos, nag-comment kayo. Sobrang salamat sa nag-comment na mag-ingat ka Diwatang Eva, mag-ingat ka kaibigang Eva. Salamat at saka lalo na kayo, mag-ingat kayo talaga. Mag-amping, amping sa kanunay. Ayan, tas kumain kayo ng maigi, sakto sa oras yung kain para po hindi kayo manghina. Kasi po, mahirap po yung ano nyo, yung mga trabaho nyo. Ayan po. So, ayan, basta po. Ah, mag-ingat lagi. Ayan. Ayan. Parang ano po, parang madali lang po yan sa akin gawin. Ayan po. Talaga no, ano, um, ang buhay ng tao, ano talaga, tiyaga talaga. At saka, ano, uh, magsikap, kasi pag hindi ka magsikap, wala ka talagang makain, ganyan.
Kahit na nga magsikap ka, ano pa nga eh, uh, gipit pa nga minsan. Pero mas okay yung ano, magsikap ka kasi nga po, ano po, may, may awa din ang Diyos. So ayan, so matulungan ka talaga. Tsaka may mga tao din na tutulong sa'yo. Ganyan po. Uh, salamat, alam, uh, salamat po talaga sa na, ano, nag, nag, nagbigay po sa amin ng mga tulong. Ganyan po. Ayan. So sana po, ulit-ulitin ko, hindi kayo magsawa na manood ng mga videos ko. Ayan po. Sobrang salamat. Ayan. Salamat ng marami. Ayan po. At saka yung anak ko, hindi ko na po pinatulong kasi po sobra pong aga. Ayan. At saka po, ngayon pong ano na to, kagabi po, kaila, sa kanyang kuya dyan siya natulog. Ayan. Pero ano, alam nyo mga kaiba, hindi ko talaga pinatulong ang anak ko kasi sobrang aga, hindi ko siya ginigising ng sobrang aga. Ayan. At saka madali lang naman yan. Kayang-kaya tas nandyan din sa Jabar. Ayan po. So si Katkat po yung mag-ano niyan, magbinta mga kaiba, no? Ayan. Sobrang bait ng batang yun. Ayan. Okay lang sa kanya, hindi siya maano, hindi siya maulaw, ano ba yun? Ah, hindi siya ma mahihiya, ganyan. Hindi siya mahihiya. Kaya po, ano, nasabi ko na ano talaga, okay talaga tong batang to. Ayan. Mabait talaga ang anak ni Camille, mga kaiba. Ayan, so ganyan. So, ayan po, no, medyo mataas po to mga kaiba, no. Sana po, ah, ah, itatapos talaga nyo yung ano, masasalamat sa mga nag-views, yun, sa mga tumitingin, lalo na sa nag- nag-comment, ayan. At lalo na din sa nag-subscribe. Sana po mag-subscribe pa po kayo. Ayan po, ayan, natapos na po, ayan. Ayan po.
Ayan po mga kaiba, no? Nakagawa po kami ng labing-walo kabuok. Ayan. Ayan po. Ah, ayan, ibibenta na namin yan. Ibibenta na yan ni Katkat. So, ayun, sana po maubos lahat. Hanggang dito na lang po. Ah, salamat. Uulitin ko, salamat sa lahat. Sa nag-subscribe, sa nag-comment, sa mga tumitingin po. Salamat talaga sa lahat. Ayan. Magbabay ka na, Jabar. Ah, bye-bye.